Dahil maaga nga ho pala ako nagising, ari nga ho pala niluto ko ngayong umagahan, hotdog, itlog at dilis. Maaga nga ho pala ako nagising dyan, mga kalinggit, dahil nga ho pala sa ingay ng aming bubong ng boarding house. Abay, umagang umaga pa nga lang ho ay may naglalagari na ho ng bubong ng aming boarding house. Kala nga ho siguro ay walang tao dining natutulog. Gustuhin ko nga ho pala, mga kalinggit, matulog pa ay hindi ko na ho magawang matulog dahil nga ho sa sobrang ingay. Bukod nga ho pala sa nilalagari yung yero ay naglalakad pa nga ho pala sa ibabaw ng bubong ng boarding house namin. Kay naman na. Dahil nga ho pala, mga kalinggit, ay wala ho kaming pasok, dapat nga ho pala medyo tanghali pa yung gising ko. Ay ngayon ho napaaga dahil nga ho sa sobrang ingay. Nung pagkabangon ko naman ho ay nag-init na rin ako ng tubig at magkakape nga ho pala ako. Tapos yung kasama ko naman ho din sa boarding house ay bumili nga ho pala ng aming uulamin ngayong umagahan. Ang binili nga ho pala niya ay hotdog, itlog at dilis. Habang nagkakape nga ho pala ako diyan, mga kalinggit, ay hiniwa-hiwa ko na nga rin ho pala yung mga hotdog. Tapos binabad ko nga ho pala sa tubig. Nagsalang na nga rin ho pala ako dyan ng kawali at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mantika. Kapag mainit na, ilalagay na ho natin aring hotdog. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na at luto na, atin na nga ho palang hahanguin. Isusunod ko naman hong lulutuin na rin nga ho palang itlog. Sunny side up nga lang ho pala ang luto niyan at naglagay lang din ako dyan ng kaunting asin. Iintayin nga lang ho pala natin medyo maluto ring itlog. Pagka luto na, atin na nga ho palang hahanguin. Dahil dalawa nga ho pala kami din sa boarding house, syempre dapat dalawa din nga ho pala yung lulutuin naming itlog. Para naman ho walang lamangan yun naman. Naglagay din nga lang ho pala ko dyan ng konting asin, tapos niluto-luto ko nga ho pala ring itlog at baka nga ho pala hindi magustuhan ng kasama ko din sa boarding house ng medyo malasado. Nung okay na't luto na, akin na nga ho palang hinango. Ang sinunod ko naman hong lutuin din ay nga ho palang dilis. Hinalo-halo ko lang ho ito hanggang sa maging brown. Kapag okay na at luto na ho ari, atin na nga ho palang hahanguin. Dahil luto na nga ho pala, mga kalinggit, yung ulam natin, alam nyo na, pwede na tayong kumain. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na kayo dyan ng kanin at sumabay na ho kayong kumain dini. Kahit nga ho pala, mga kalinggit, simple lang aring niluto ko din sa boarding house ay masarap naman ho ari at paborito din nga ho pala rin ng mga bata. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, ganito yung ulam namin ay hindi na nga ho pala kami nakakabili ng ulam sa labasan at nagkakatamaran na nga ho palang lumabas. Di nga lang ho pala kami nabili sa malapit sa tindahan din sa may boarding house namin. Paglabas ho ng gate, doon na nga lang ho kami nabili ng ulam na aming lulutuin kapag ho hindi kami nakakalabas. Bago nga ho pala matapos sa ring aking vlog ay nagpapasalamat nga ho pala ako sa mga taong nanonood at sumusuporta ng aking mini vlog. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!